Oh! <laughs> Hello sir. Kinaya oh. Ah, sagot na ang tanong natin. Kayang-kaya ng sedan. Nag-post si Naldong Gala at saka si Zeko Gara na pumunta sila sa Dueg, Kapya Ken Talna. Eh, nakailang beses na ako pumunta doon. Tatlong beses, pangapat na ngayon. Laging sarado. So sana open ngayon. Doon sa post nila, ang ganda. Kaya nainggit tayo guys. Pumunta tayo ngayon doon sa may uh, San Clemente. Yan, akit tayo ng bundok. Pero bago ang lahat, pagas muna tayo siyempre. Ang haba. Doon na sa Tarlac, mahaba. Okay, magandang umaga po. I mean, magandang tanghali pala sa lahat po ng ating mga subscribers at ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, ngayon po ay uh, February five, two o'clock P M. Ayan guys, big shoutout nga pala kay Shaira May Abrazado Bailon. Mabuhay, lungsod ng Tarlac. Uy, shoutout sa mga tropa nating uh, rider, foodie, hoop. Bago yata ito ah. O kaya pag nagpapagas tayo, shoutout natin si Jerome Maliwat, si Froilan po ng Honda A D V Kabalen sa Pampanga. Ayan, si, si Ma'am J R T zero six Bruha Gaming T V. Ayan, check nyo po yung page niya, yung mga mahilig sa mag, mag-M L. <laughs> Shoutout din po kay Rolly Castro from Capas Tarlac. At syempre ang Team Palibot, Naldong Gala, Ziaco Gara at Nardong Biyahero. Alright, shoutout sa inyo mga palibot. Shoutout kay Sir Ariel. <laughs> Ito sir, baka meron kang gustong shoutout. Sige, sige. Magkano? two fifty, two forty-eight. <laughs> Grabe guys, wala na laman yung wallet natin. Okay, let's go. Oo nga pala, yung last punta ko dun sa may Sitio Dueg, sobrang uh, grabe ng rough road, ang lalaki ng mga bato. Pero sabi ni Naldong Gala at saka ni Ziaco Gara, okay na daw. Wala na daw yung mga malalaking bato ngayon. Moto King, shoutout. Yan, madaming helmet dyan, magaganda. Ano kaya ang ginagawa nila dito? Ganda oh. Okay, dito na po tayo sa may uh, Santa Ignacia. Ito ay uh, isa sa uh, paborito kong daan. Ito sa Santa Ignacia, tignan nyo guys, oh, yung mga puno. Para siyang uh, cave, di ba? Ang ganda dito. Ang sarap mag-drive pag ganyan yung nakikita mo. Yun oh. Ganda oh. Di ba? Ang ganda ng daan ng Santa Ignacia. Sarap sa mata. Ayan guys, yung mga bundok oh. Diyan tayo pupunta. So ito na po ang arko ng Camiling. Ah, pagdating natin dito, kakaliwa na tayo dun sa kanto ng uh, Frank's Burger. So yung iba dumadaan dun sa may San Clemente. Pero ako mas gusto kong dumaan dito para hindi na tayo kailangan pumasok sa mismong bayan ng uh, Camiling. Para makaiwas din tayo sa traffic. At maganda kasi yung view dito sa may Mayantoc eh. Yung uh, bago sa may tulay, mamaya papakita ko.
Eto guys, merong ano dito, signage na malaki, ito Mayantoc. Ayan, kakaliwa po tayo dito, dito tayo dadaan sa Mayantoc. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga subscribers natin at followers natin dito sa Mayantoc. Yun ang mga bundok. Alright, woohoo, ganda oh. Welcome Mayantoc, summer capital of Tarlac. Okay guys, ayan, dito na po tayo sa bayan ng Mayantoc. Ang ganda ng mga nilagay nila dito sa gitna, mga puno na to. So pagdating po dito sa mismong Mayantoc, kakaliwa na po tayo dito sa may seven eleven. Pero bago tayo dumiretso, mag-stop over muna tayo para bumili tayo ng mga inumin natin. So nag-stop over lang tayo dito para bumili ng drinks. Ito guys, kakanan tayo dito. May signage naman dito, ayun, no? Kaya lang medyo malabo na. Ayun. Mayantoc Eco Trails, Kalaw Trails, Nambalan, Labney Water Cup. Ito yung sinasabi ko kanina. Ito yung view. Diba? Napakaganda. Palapit na tayo ng palapit sa mga bundok. Ayan. Welcome to Barangay San Jose. Ang ganda guys. Oh. Wow. Ayan guys, grabe. Ang laki ng bundok, no? Akyatin natin yung mga yan. Wow. Ganda ng ambience dito. Sarap din ng hangin. Sariwang sariwa. Hello po, magandang hapon po. Hello po, good afternoon sir. Dalawa po. Kuya, bukas na ba yung ano, Canding Falls? Ayun, bukas na. So, balikan natin ulit minsan yung ano, Canding Falls. Ito po yung bayad. Okay po.
Valid na rin to sa Timangguyob kuya, ano?
Oo.
<laughs> Sige po, salamat sir. Ayan guys. Opo, opo. <laughs> Okay, so tara na. Nakapagbayad na tayo. twenty pesos each. Kailangan po ng I D at syempre vaccination card. Ito po yung papuntang uh, Canding Falls. Ayan, sementado na yung daan. Wow. So, sa mga gustong pumunta po ng Canding Falls, ayan, open na daw po sabi ni Kuya. Okay, packet na tayo guys. Alright, ayan na yung view. At tinanggal na rin yung mga poste sa gitna. Dati may poste dyan, oh, sa gitna. Nalipat na nila sa side. Yung mga mahilig sa banking-banking, medyo mag-ingat lang po kayo dito kasi minsan mabuhangin yung uh, yung daan kasi may mga dumadaan pa na mga ano dito, uh, truck. Ayan po yung daan guys, oh. Medyo matarik po siya. Okay, velo natin. Ayan, oh. Ganda ng wall, oh, bato-bato. At eto po, rough road na. So sabi ni Naldo Gala at ni Zeko Gara, wala na daw yung mga malalaking bato. Tingnan natin. So, oo nga, okay na yung daan. Ayan, oh, maliliit na bato na lamang. Kaya kangyakan na ng mga kotse to. <laughs> Hindi na katulad ng dati na sobrang lalaki ng mga bato. Gumagawa sila ng ano, mga view deck dito. Maganda to pag natapos yung daan. Pwede silang maglagay ng madaming mga ano dito, uh, mga spots, tourist spots kasi madaming magagandang spot eh. <laughs> Ano daw? Grabe, pinalawak nila yung daan doon. Dati ang kitid nun, tapos bangin sa side eh. Tinambakan nila. Ang galing ah. Pwede pala yon. So ano to? Dalawa yung daan. Ito tayo sa kanan.
<laughs> Parang parehas lang ah. <laughs> Taas guys, oh, diba? Eto dito sementado na. So siguro yung mga kotse no, dito lang medyo mahirapan kasi matarik dito. Ito yung Timangguyob Falls guys. Ito sa kanan. Kung hindi nyo napapanood yung vlog ko dito sa may Timangguyob Falls, meron po tayong uh, <laughs> meron po tayong uh, video dyan sa may Timangguyob Falls. Napaka-solid yung adventure namin dyan guys. Halos simatay na ako sa pagod. <laughs> Lalagay ko yung link sa description box. Ayan, panoorin nyo po. Bago kayo pumunta ng Timangguyob, kung balak nyo, panoorin nyo muna yung video ko. Hello, ang tarik. Problema lang siguro dito kung may makasalubong ka na, ayan, tulad niya, no? Ayun, no, yung van at saka, tsaka tong Innova. Innova ba to? Pero kumasya naman sila. Buti na lang, may ano dito, maliit na space. Ayan, oh, ang tarik guys. Yung isang kasama ko dito, umusok yung panggilid niya dito eh, naka SkyDrive. So bago kayo mag-cut dito, uh, check nyo muna yung uh, condition nyo muna yung motor nyo. Ayan po yung mga umakyat dito, halos pickup, van, uh, S U V, yung Avanza. Hindi ko alam kung didiretso pa dito. Huminto na sila doon eh. Ayan oh, yung mga bato dati eh, ganyan na malalaki, pero ngayon parang lumubog na sila sa lupa oh. Siguro sa dami lang nagpupunta dito. <laughs> Ayan, ayan. Uh, eto sa part na to, medyo mahirap pa rin yung daan. So kayo na po humusga kung uh, <laughs> ano ba sa tingin nyo kung kaya ng sedan. Nabash kasi ako dun sa last vlog ko sa Daang Katutubo. Ano daw ba tingin ko sa motor ko, nmax lang daw eh, mas malakas pa daw sa mas malakas pa daw ba sa kotse? Bakit ko daw sinasabi yung ganon? <laughs> Ayan, kayo na po humusga kung kaya ng kotse or hindi. Lamig. I heart Dueg. Alright. Uy, ang daming tao. Ito na. Ito na yung kanto, pakaliwa. Dueg, Kapya ken Talna. Pia, oh, pia. Oh. <laughs> Yeah. Dito, lubak-lubak pa rin. Doon tayo sa baba. Hindi ako makapesto, yung kaso nakapark. <laughs> Makakagatin niya tayo. Ayaw talaga niyang umalis, oh. <laughs> Paano siya? Ayan. Ayun. Malis din. So time check, four P M. Dito na tayo sa Kapya Ken Talna. Okay guys, finally nandito na tayo. Time check is four P M. Ayan. So bago tayo pumasok, maglalagin muna tayo dito guys. Hello sir. <laughs> Shout out kay sir. So no face mask, no entry, no smoking, basura mo, ibulsa mo, social distancing. Ayan. Sir, ano meron dito? Saan yung pwedeng umorder ng pagkain? Saan yung pwedeng umorder? Ah, dito yon. Ah, sige. Salamat. So meron palang ano dito guys, pwedeng pwedeng kumain dito. So parang sarap mag-relax dito. Meron, meron ding view deck dito. This area is for taking photos only. Meron view deck doon, meron pa doon.
Kita ka magpwesto.
So dito pala yung nag-order.
<laughs> So, ito yung menu nila guys. Meron silang all day breakfast rice meals. Ito. May mga pasta din. Ayan, check nyo na lang guys. Ay, kita nyo ba? Ayan. Yung price. Meron din silang uh, short orders good for four persons. Ayan, may sisig, pork barbecue, bulalo. May soup, appetizer. Ayan, so dito. Sir, shout out kay sir.
Ma'am?
Oh. Magluluto ng pagkain namin, pasarapin mo sir. Yeah. <laughs> Rosemary, shout out. <laughs> Okay, sige.
Ma'am, hatid na lang pala yung mama.
Oh, ang ganda dito guys. Oh, sarap ng view. Tignan nyo, wait lang. Kape. Mga mahilig sa kape guys dito. Okay. So, ito guys, waiting lang kami sa in-order namin na ano kasi? Soup. Soup at saka hot choco at saka pasta. Ito guys, sino man bigyan natin sticker yung mga sinama natin sa drone. Kami ito yung sticker ko. Ito yung YouTube channel tsaka ayan, kasama natin sina sir. Taga saan po kayo?
Concepcion po.
Ah, lapit lang pala. Hello, wala po kayong gusto yung shout out.
Ah!
<laughs> Opo.
J four Speed.
Ayan po yung Facebook at saka YouTube channel.
Ah, sige po.
Thank you po.
Follow po namin kayo.
Thank you. <laughs> Sticker, sige. Ilan kayo? Oh. Oh, sir. Ano pangalan mo, sir?
Rene po sir, Rene de Guzman.
Ha? Sir Rene de Guzman. Hello, ayan. Sir, oh. Ano pangalan mo, sir?
Ivan boss, Ivan.
Sir Ivan. <laughs> Hello, ako riyan. Sir, oh. Guys, ito pa, bro. Mga kasama nyo. Okay, salamat. So, ito na po yung order natin, carbonara. So, ito yung ano nila dito guys, tablea. Mukhang masarap.
So gumagabi na guys, uwi na tayo. Dami pa rin tao kahit gantong oras na. So time check, five thirty p m So ito yung sunset dito guys. Ayun yung clouds. Ito yung bago dito na ginawa nila. Under construction pa siya. Diba ang ganda ng ulap dito pag ano, sunset. So tara, uwi na tayo. Sir. Yes sir. Wow, ganda. Very good. Oh, sama kayo sa vlog. Hello sir. Hello po. Hello ma'am.
Hi!
<laughs> Hello.
Hi!
<laughs> Taga saan po kayo?
Bayambang.
Ay, Bayambang pa sila oh. Ito sila oh. One, two, three. Hello. <laughs> Sama kayo sa vlog ko. Ito ma'am.
Wow! Thank you!
<laughs>
Ay, yung ano, yung viral na ano, na lang namin. See you!
Salamat po. <laughs> Oh, sina sir, bigyan din natin ng sticker. Kaway kayo. Hello. Woo! Sa isa. <laughs> Taga saan kayo sir? Boss.
Mga taram po, mga taram!
Ah, mga tarem, kakagaling ko lang doon sa Aguilar, sa Daang Katutubo. Oh. Yeah, what's up? Ito mga kasama natin, taga mga tarem sila sir. Shoutout sa mga taga mga tarem, Pangasinan. Okay, salamat, salamat. Okay na, may sticker na kayo. Okay, ingat kayo, ride safe. So ito, pauwi na tayo guys. Dumidilim na. Taga, anong pangalan mo sir?
Marlon po.
Ayan, shoutout po kay Sir Marlon. Taga saan po kayo sir?
San Clemente rin po.
San Clemente. Ayan, San Clemente. Hello sir. <laughs> Thank you po, thank you.
Thank you, thank you, boss.
Ingat po kayo. Okay guys, pauwi na tayo. Boss, thank you, thank you. Salamat. So ito guys, may nakaakyat na kotse, ayan oh. So kaya naman pala ng uh, sedan. Tapos dito may bago dito yung Horeb. Hindi na natin napuntahan kasi oras na. So bago tayo umuwi, daan tayo sa view deck. Ito yung Horeb Garden oh. Eto, maganda din yung view dito guys. Ayan. Ayan po yung uh, view deck. Guys, oh, ang ganda ng langit dito sa may view deck oh. Right, napakaganda oh. So guys, pauwi na tayo. Oras na. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At syempre kung hindi pa kayo nakasubscribe, alam na. Like, share, subscribe. Alright, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat. And once again, this is J four Speed nagsasabing, life is short. Do things that makes you happy. Alright, ingat po kayo lagi. God bless and uh, thank you for watching. Ciao.
Nakakatakot. Nakakatakot pala magpagabi dito guys. Walang bahay. Uy! <laughs> Grabe, ano yun? Agila? Paniki! <laughs> Ay, nakakatakot dito guys. Ay. Baka may white lady.